Hello sir, good morning Sir Orly. Happy New Year din in advance.
Ma'am, marami na ho ba tayong nahuling mga nagbebenta ng illegal na paputok at ipasasarang mga tindahan o lahat naman po sila ay sumusunod habang ito nagkakausap po tayo, Superintendent?
Magandang katanungan yan, Sir Orly. Actually, sir, halos lahat naman po ng ating mga distributors and seller ay sumusunod po sa ating mga patakaran kasi alam po nila yung karampatang parusa dyan ay medyo mataas. At kung tatanungin niyo po pagdating sa mga nahuli, eh, sa ngayon po wala po tayong nahuli mga illegal na nagbebenta kasi kaya sa igting po ng aming pakikipagtulungan sa ating local government, pati po sa PNP at saka sa BFP, ay wala na po halos gumagawa ng mga ganyang bagay.
Mm.
Ang nagiging problema po natin ngayon is yung mga online seller, hindi na po sila nagpo-front eh.
Yung nga po eh. Yung nga po, eh, binabantayan natin yung mga pagawaan at mga nagtitinda ng paputok, eh, yung iba naman ginagamit ang teknolohiya sa pagbebenta ng nakapipinsalang paputok.
So, yes, opo. Yes, sir. Yung mga online selling na ngayon ang problema natin, which is hindi natin talaga makontrol right now.
Mm.
At yun din yung nagiging problema ng ating mga manufacturer at sellers na nagiging kakompetensya nila pagdating sa kanilang mga negosyo na
Meron yatang mabisang ginawa diyan yung ano eh, anti-cybercrime group eh, bumili. <laughs> Kaya lang yung iba ayaw na sa kanila ka bibili, parang i-deliver sa iyo or meet somewhere.
<laughs> Opo, actually may mga entrapment. Yes, sir, mga gano'n eh.
Mukhang marunong na umiwas. Umiiwas na sila.
Oo. Natututo na sila sa trend ng law enforcement. That's why kaya po nagkakaroon na din sila ng mga diskarte, kumbaga na tinatawag. So right now, yung mga physical stores for the yung mga pinagbabawal, hindi na po yan available na makikita ngayon. So ganyan ganyan din yung advancement ng technology, may kagandahan at meron din pong hindi kagandahan na resulta so far.
Okay,
So yun po.
pero yung iba ho na inyong namomonitor, eh patuloy naman ninyong tinutunton. Madali naman kasi ito, may mga paraan, may mga gamit na kasi ngayon yung
Actually, sir, yung ating PNP Security, PNP Cybersecurity, opo, sila po yung nagfa-facilitate niyan at nagkakaroon sila ng mga buy-bust operation every now and then.
anti-cybercrime, cyber security, okay. Mm.
So yun po, when it comes to enforcement ng ating mga pagsugpo dyan sa mga ipinagbabawal so far.
Mm. May mga napapansin lang ako, papunta ng halimbawa ng Bocaue, meron daw mga nagtitinda na parang yung ano, yung hindi mo alam kung may permit o wala, pero parang yung sa bakuran nila maglalagay ng lusis at kung ano-ano.
Yes po.
Ito bang mga ito ay bawal na ginagawa dapat? Kung hindi ho sila dapat legit na nagbebenta?
Pag hindi po sila legitimate na seller at saka distributor, hindi po. Kasama po yan sa ating kino-confiscate.
Ayun. Dapat lang pero dapat may mga nakapaskil din na sa parang lisensya sa kanila.
Opo. Yes, sir. Kasama po yan Chine-check natin na mga requirements nila kasi yung pagbebenta po per se, posted po lahat ng kanilang mga documentary requirements na kinuha from the local government, BFP, and
Ayun. Oo. Mm. Oo. Dapat kasi malaman natin mga kababayan, yung may mga ganyang pinapakitang certification, eh, kung binili ninyo ay lusis na tatagal ng 10 minuto, 10 minutong iilaw yan.
Yes, sir. Opo. Tama po, tama.
Oo, yung iba ko kasi kung walang permiso, pag sindi nyo 10 minuto, yung pala 10 segundo, tapos na.
<laughs>
<laughs> Tapos yung <laughs> sawa, yung dikit-dikit na mga paputok.
<laughs> Ano daw po,
Aba, eh, sawa, yung pala bulate, tatlo lang, apat lang ang puputok doon, 1,000 yung 1,000 sa ano, sawa ito, sawa.
Yes, sir. Opo. <laughs>
Pagputok mo, lima lang yun sasabog, yung iba doon wala.
So, ganun po talaga yung difference kapag nag engage sila sa mga fraud. Akala natin nakakamura tayo, at the same time, naloloko pala tayo. So, may mga ganun po talaga, hindi natin makontrol.
Mm.
Kaya po dapat sa pagdating sa ating mga mamimili, kailangan dun po sila sa mga registered at saka legal talaga na nagbebenta at nagmamanufacturer dapat tayo magtatangkilik ng mga produkto kung sakasakali po.
Mm. Pero matanong ko kayo bilang panghuli nilang superintendent, mas maganda pa rin yata, mas meron kasi mga reaksyon na mas maganda nung panahon na fireworks display lang.
Yes, sir.
Wala na yung paputok, sawa, five star, yung mga pinahihintulutan na legal na paputok pero nakapipinsala.
Actually, sir, kung titingnan natin yung safety side, maganda po sana kung gagamit tayo ng safe na pamamaraan ng pagdiriwang ng bagong taon.
Mm.
Kaya lang po hindi natin kaya din na i-broadcast na ipagbawal ang pagtangkilik sa kanila kasi naghahanap buhay din ng ating mga sellers at distributor. So kumbaga sa part po ito ng ating mga mamamayan, yung pagiging responsable sa pagdiriwang ng ating New Year, kung paano at kung ano yung dapat nilang mga i-consider para magkaroon ng safe at maayos na pagdiriwang.
Mm.
So kung yun nga po, ang iba rin nating sellers ay mga nagbebenta na rin ng mga alternative methods.
Mm.
So maganda rin po yun na i-accommodate natin sila para mas safe po tayo, yung mga anak natin. So hindi kasi natin masasabi na namimili yung aksidente kung sino yung lang masasabugan, yun lang mahihirap lang ba o mayayaman ba.
Mm.
So even nga po hindi tayo nagpapaputok, eh meron pa rin pong nadidisgrasya. So yung iba na naliparan o tinamaan pagbagsak ng mga paputok. So andun pa rin po yung safety ng community dapat i-consider.
Nadisgrasya rin.
And doon po sa proposal kasi po yung na mayroon tayong Community display, actually yan po ay sa initiative ng ating Pangulong, former President sa EO 28.
Mm.
That's why para rin po hindi naman mag-suffer yung ating manufacturer community. Kaya po ina-allow pa rin sila at the same time, yung pong ating nakagawian na tradisyon na mag-celebrate ng New Year na may mga pailaw, pampaalis po ng mga malas, yan yung mga tradisyon natin ay nagagawa pa rin. Kaya po patuloy po ang pagbabantay namin ng BFP at ng PNP pagdating sa mga ganyang layunin. At kaya po ang isa pong magandang balita as of now dito sa ating area sa Region 3 ay wala pa po tayong incident. Actually kahapon po nung nag-ikot kami kasama ang ating OIC Fire Chief at saka po ang ating Regional Director dito po sa area ng Santiago, Barangay Turo, as part of our continuous prevention, naging maganda naman po yung resulta nito.
Mm.
And meron pong nakapagtanong sa amin from the media, i-correct ko lang na meron daw pong isang matanda at isang bata na namatay. So accordingly, ano naman po iyon, a hit and run incident po iyon to clarify kasi naitanong po kasi ng kasamahan natin so far when it comes to firecracker related incident po.
Ah. Yung bata, yung sinabi batang namatay.
So yun. Yes, sir. Yes, sir.
Ah, okey.
Opo.
Oo.
Hit and run incident po siya. Nagkamali lang daw po ata yung pagkaka-overheard ng ating reporter.
Ayun. Eh, at least salamat sa correction na yan. Superintendent, maraming maraming salamat muli.
Yes, sir.
Hayaan niyo ho at kami patuloy na makikipag-ugnayan po sa inyo sa mga importanteng panawagan natin at abiso sa ating po mga kababayan na bibili ho at magpapaputok ngayong bagong taon.
Yes, sir. Opo.
Thank you po, ma'am.
Talaga pong patuloy rin po yung aming pangangampanya kasama ng aming OIC Fire Chief at ang ating Regional Director at ang buong kabomberohan at kapulisan na sana po ay patuloy nating ipagdiwang ng safe ang ating bagong taon at sana po ay walang masugatan, walang masamang mga pangyayaring maganap sa mga susunod na mga araw.
Mm. Alright. Mm.
At yan po ay makakamit lang natin sa patuloy na pakikipagtulungan ng ating mga mamamayan at kayo din po sa larangan ng pagbabalita para patuloy na magpaalala.
Mm. Marami.
Yan po.
Okay. Thank you, ma'am.
Ayun. Maraming salamat, Sir Orly.
Ingat po kayo. Happy New Year.
Good morning.
Thank you po.
Happy New Year po.
Happy New Year din po. Magandang umaga. Fire Superintendent Maria Lea Sahili, Public Information Office Chief ng Bureau of Fire Protection Region 3. Inyo po napakinggan. 9 na minuto mag aalas 7 na ho ng umaga.
Buena Manong Balita sa Super Radyo DZBB.